Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Yay, yay! Thank you very much.
Happy birthday!
Eigenmann family nagsama-sama para sa ika eighty-six na kaarawan ni Tatay Eddie Mesa. Ngayong Sunday Family Day nga nila ito ginawa para kumpleto ang lahat sa birthday ni Tatay Eddie. Andito ang anak na si Michael de Mesa at mga apo na sina Joff, Gabby, Sid, Max at Stevie. Wala nga lang dito si Andy pero nandito ang anak niyang si Ate Ellie.
Happy anniversary to you. Happy
Naging masaya nga ang celebration ng kaarawan ni Tatay Eddie dahil kasama ang kanyang mga apo sa tuhod. Marami na nga sila kaya nag-enjoy kumain sa labas. Plus bonding with the family. Simpleng birthday cake nga lang ay masayang masaya na nga si Tatay Eddie. Basta may get-together ang Eigenmann family, mas gusto nila na silang lahat ay kasama. Mahigpit nga ang kanilang bond sa pamilyang ito. Hanggang sa apo nga sa tuhod magkaka-close. Naghanda pa nga ng birthday show ang mga apo sa tuhod na ikinasaya talaga at pinaghandaan ang kanyang kaarawan. Kumanta ang mga apo at proud na proud lahat, lalo na ang mga magulang nila. Si Tita Max Eigenmann ang ganda ng ngiti habang pinapanood ang mga pamangkin. Mga anak nga ito ni na Maya Eigenmann at Geoff. Mga masisigla nga silang magkakapatid. May hilig kumanta at gusto sabay-sabay pa silang tatlong kumakanta.
Cool.
Oh my God, I love that.
Tuwang-tuwa naman si Sid Lucero sa kanyang pinalaro para sumaya ang birthday celebration, hindi kumpleto na walang games. Ang nagpalaro nga itong si Maricar Jacinto, ang asawa ni Mark Gil. Tawang-tawa nga itong si Julie Eigenmann sa kanya. Kumain din sa labas si Eddie Mesa at Rosemarie Gil na kasama ang kanyang anak na si Michael de Mesa at asawa nitong si Julie Eigenmann. Itinreat nga sila sa mall date. Ang ganitong simpleng celebration nga ay masaya na si Eddie Mesa na kasama ang kanyang anak at itinreat sila sa paboritong restaurant at mga pagkain ni Eddie Mesa. February eighteen nga ay pinanganak si Eddie Mesa at nag-advance birthday celebration na nga ito sa Siargao na kasama naman ang kanyang apo na si Andy, pati ang mga apo sa tuhod na si Lilo at Goa. Sa edad nila, batang-bata pa rin ang looks at talagang malalakas pa ngang tignan.
Nakakatuwa naman ang get-together ng Eigenmann family para kay Eddie Mesa at Rosemarie Heath. Ginawa nila ang seryosong tinginan at panalo nga itong si Rosemary.